Bok, sino ang team leader nyo?
Ayun po, sir.
Sino ang team leader nyo? Ikaw ba ang team leader? Anong kalokohan na ginagawa nyo? Tawagan mo ang L T O. Brother, L T O.
Sir, pwede pa picture po? Sir, pwede
L T O. Personnel kayo ng ano?
Sir, sir.
trese. Anong kalokohan ginagawa ninyo? Kinakaya-kaya ninyo ang motorsiklo. Ba't di kayo pumapara na ibang sasakyan? Kalokohan yung ginagawa nyo, brother.
Ayun, sir.
Hmm. Ayan o, naka, naka puro motorsiklo.
Napara rin po yung mga jeep, sir.
Hindi nga, nakita ko nga eh. Kaya nga bumalik ako eh. Huwag ganon. Bakit kayang-kaya nyong hulihin ang motorsiklo, yung ibang sasakyan hindi? Manghuhula ba kayo para yung ibang sasakyan walang violation?
Eh, dalawa lang po.
Hindi, nakikita ko naman eh, brother eh. Yan o, puro motorcycle riders.
Para, para, sir. Ako po yung chief, sir. Ito po yung
Hindi nga eh.
Opo, opo.
Kita ko nga. O sige, may isang four-wheel. Pero ano yung mga nakatambak? Sergeant Aquino. Sergeant Aquino. Nakakapikon kayo eh. Masyado ninyong kinakaya-kaya ang mga riders eh. Duwag ba kayo? O, ikaw, tanungin kita. Gusto mo ba sabihin ang kriminal sa hanay lang ng riders?
Hindi, sir. Wala, sir.
O, sino yung mga nang-aambus? Anong ginagamit na sasakyan?
Sir, sir, four wheel, sir.
Four-wheel. O, bakit ganyan ang ginagawa ninyo? Saan ka? Sa Region four?
Hindi po, Naic po.
Naic? Hindi ko kayo pinagbabawalang manghuli. Hindi ko kayo pinagbabawalang manita. Kasi law enforcement. Pero nakakabwisit yung ginagawa ninyo. Riders lang kinakaya-kaya nyo. Oh, nakakabwisit kayo eh. Dahil walang kakayahan ng riders. Maliliit lang. Eh, ikaw, ano? Taga-ticket ka lang. Kalukuhan yung ginagawa nyo eh. Lilinawin ko, brother. Ah? Hindi ko pinagtatanggol ang riders na may violation. Ha? Ang ikinakabwisit ko, kinakaya-kaya nyo ang riders.
Ba't di kayo makapamara ng naka four wheel? Lalo na kung tinted, takot kayo. Brother, huwag ganun. Diskriminasyon yan eh. Malaking kalokohan yan. Nakakapanginig kayo ng laman eh. Kalokohan yan, oh. Iyo! Come here! Ngayon, papara ka ng jeep. Papara ka ng jeep dahil na, nasabon ko kayo. Paalisin yan jeep na yan. Ba't nyo pinara? Dahil kino-question ko kayo. Ah, brother? Ako, hindi ako personal na nagagalit sa'yo. Nagagalit ako sa sistemang ginagawa nyo. Nakakapanginig kayo ng laman, ah. Oh. Salita ka.
Tinatawagan na, sir.
Paalisin niyo yung mga motor. Madam, pakisabihan mo nga yung hepe ng ano daw to. Brother, L T O ano ka?
Kanaik po.
Sabihan mo nga, madam, yung hepe ng L T O Naic. Nabubuisit ako, kinakaya-kaya ang mga riders. Nanguhuli dito sa Cavite, puro motorsiklo lang pinapara eh. Mm. Malaking kalokohan yan. Diskriminasyon yan. Hindi ko sinasabing huwag manghuli ang L T O, pero gawin ng tama ang trabaho. Pakisuyo, madam. Nakakapanginig ng laman tong mga to eh. Pasuyo, thank you. Umalis na kayo, kalokohan yan. Paalisin nyo yung mga motorsiklo. Umalis na kayo. Brother, kung hindi nyo kayang sitahin ng ibang sasakyan, huwag kayong manghuli ng motorsiklo.